Sumangguni sa pinakamalapit na field office ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ito ang payo ni DILG 12 Regional Focal Person for the Seal of Good Local Governance Genevieve Morales Basuel sa mga LGU sa Region 12 na nais maging SGLG passer. Ayon pa kay Basuel, handang magbigay ng technical assistance at iba pang tulong sa mga nangangailangang LGU ang DILG. Sinabi ito ni Basuel matapos makapasa sa SGLG ang 28 mga LGU sa Region 12 noong nakaraang taon. Ayon pa kay Basuel, pinakamarami na 9 na mga LGU na ito ay nasa Sultan Kudarat, 8 sa Cotabato Province at tiglima naman sa South Cotabato at Sarangani Province. Ayon pa kay Basuel, kadalasang nahihirapan mag-comply sa mga indicators sa ilalim ng business friendliness at financial administration ng mga LGU na sumasailalim sa SGLG evaluation. Paalala pa ni Basuel sa mga LGU, ang SGLG ay hindi lang award, bagkus ito anya ay isang commitment. Sinusukat kasi nito ayon pa kay Basuel kung gaano kagaling ang isang LGU sa financial management, disaster preparedness, peace and order, business friendliness at iba pang aspeto ng local governance. Layon pa nito ayon kay Basuel na matiyak ang transparency at accountability sa lokal na pamamahala.
Maraming LGU sa Region 12 na ginagawa naman talaga what is mandated to them. Minsan, parang template or format, mali lang yung ginamit. Doon po yung one of the challenges na nakita natin sa ating assessment, no? Pagdating doon sa performance ng LGUs.
Si DILG 12 Regional Focal Person for the Seal of Good Local Governance, Genevieve Morales Basuel. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.